Katulong sa mga katulong to sa Saudi na sinasabi nila hindi makakain ng fried chicken.
Grabe na to.
Oo nga.
Ito, fried chicken, oh. Ah.
Ito nga oh. Manok.
Sarap nga ng ulam na.
Ito pa, isda. Oh. Chop suey.
Sarap!
Manok. Atay.
Uy, sabihin mong atay, hindi manok kasi yung manok buhay pa.
Oh. At gizzard. Yan. Alam niyo ba yung anong gizzard? Batikulon sa Bisaya. Ang saba mo, oy.
Ano yun?
Oh.
Ano yung batikulong?
Batik ko lang.
Balon-balunan.
Balon-balunan. <laughs>
Yan. At saka, alam niyo ba kung ano pang oras ngayon? Alas 7 pa ng gabi. So, naghapunan na kami. Para rin din mga oras Pilipinas to. Walang pake yung mga amo namin. Lumamon kami o hindi. Ayan.
Gusto mo ba ng kanin na pula?
No, busog na ako.
Tapos sabi pa nila na hindi makakain kasi katulong lang. So, sa katulong dito.
Pakita mo yung isda mo, oy!
Wala na. Kalahati na lang.
Binilisan ni Arlene ang isda. Oh. <laughs> Tingnan mo naman, hindi nakakain ng isda tuloy. May kalahati pa man, Arlene. Hatian mo lang siya.
Hindi!
Yun oh.
Hindi na, okay lang.
Lo, nag-away sila sa isda, guys. <laughs> Ito kasi patulog-tulog eh.
Ha, bahala ka dyan.
Oh. Tapos ito, kararating lang, nakita yung may isda, oh, na inambos ang isda. Diba? Tingnan mo, naubusan pa ng kanin. Hindi, gulay-gulay na lang siya. <laughs>
Hoy, marami kaming kanin doon.
Kanin mo.
Patulog-tulog kasi eh.
Eh, hindi ako busog ngayon, ha. Nakatatlo na ako.
Lola, may kanin man di ayo, bakit hindi?
Hindi na.
Hindi lo si Arlene. Hindi man lang binigyan ng isda, hindi binigyan ng kanin.
Hoy, okay lang.
Uy, sinabi ko naman. <laughs>
<laughs>
Sinabi ko naman kay ate.
<laughs>
Magpasaway ka talaga, ha? Tama na yan.
O, diba?
Tutok mo pa sa mukha ko yan.
Uy, maganda to, maganda to. Maganda kayo. Huwag kayong mag ano na porket katulong hindi tayo maganda.
Ayan.
Maganda tayo nga eh.
Kain lang, ah. Kain lang ng kain kami, guys.
Huwag niyo na lang anuhin yung paligid ha, kasi nasa stock room tayo.
Ayan yung pagkain namin, oh. Tingnan mo yung kasama ko, oh. Panay video.
<laughs>
Basta ako kain ako. <laughs>
Magbusog kayo. Sa inyo lahat yan. May ano pa, may gulay pa. Dapat gulay kinakain ninyo para malusog-lusog naman kayo. Ginoko. Oh, di ba?
Napagdala ko sa gulay doon.
Oh. Naitsapwirang fried chicken. Kaya araw-araw kami kumain ng manok dito. Oh, fried chicken di biryani pa yan. Dilaw-dilaw yung kanin.
Alisin mo kasi yung plastic para
Ha?
Aalisin ang plastic para makita. Di dulitan na to naunsa. Oh.
Ayun na, ah.
Fried chicken yan, oh, di ba? Oh, pichu-pichu ba? Pichu-pichu. <laughs> Ayun ang ano natin, best seller karon. <laughs> Ayun, marami din yung chop suey, oh. Alright, God bless sa lahat. Mga katulong lang niya sa kalam sa Saudi. Mga katulong na nilait-lait niyo. Nila.
Ang ganda na yan ah.
Oh. <laughs>